Shira ito pala ang ginawa kay EA sa unang gabi nila. Labis na ikinagulat ng marami ang revelasyon ng kapuso aktor na si EA de Guzman. Tungkol sa mga kaganapan sa unang gabi nila ni Shira Diaz bilang mag-asawa. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang unang gabi bilang mag-asawa. Ay itinutuling na isa sa mga di malilimutan at pinakaaabang ang gabi sa buhay ng bagong kasal madalas itong puno ng emosyon, halong kaba at pananibig. At para sa ilan, nagsisilbi rin itong simula ng mas malalim na koneksyon ng bawat mag-asawa. Ito rin na ang simula ng honeymoon stage ng bagong kasal. Ngunit kay EA, ang unang gabi nila ni Shira ay taliwas sa kanyang inaasahan. Matatanda ang ikinasal sina Shira at EA noong August 14. At sa kanyang wedding vow, nangako si Shire kay EA na magiging masaya na ito sa unang gabi nila bilang mag-asawa. Hindi naman kasi sekreto sa marami na sa loob ng labindalawang taon nilang relasyon ay walang naganap sa pagitan nina EA at Shira. Kaya naman hindi mapigilan ni EA na ma-excite sa first night nila ni Shira. Ngunit sa panayam nila sa unang hirit ngayong lunes, August 18. Marami ang nagulat ng aminin ni EA na walang aksyon na naganap sa unang gabi nila ni Shira. Tila na scam nga si EA dahil tinulungan umano siya ni Shira. Ani EA, magiging honest ako pero grabe yung ngiti ko talaga. Pero nung first night, tinulugan ako. Gayunpaman, nilinaw ni EA na naiintindihan niya si Shira dahil talagang pagod daw talaga ito sa araw ng kanilang kasal. Ani EA... Pero naiintindihan ko naman kasi talagang ang aga niyang nagising, di ba? Nasa live ka pa noon. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Shira na kaya walang nangyari sa kanila ni EA ay dahil hindi raw niya maramdaman ang kanyang katawan sa sobrang pagod. At ayaw naman daw niyang maging pangit ang unang karanasan nila ni EA. Ani Shira, kasi hindi ko na maramdaman yung buong katawan ko, sobra. Ang pangit naman. Ngunit nilinaw ni EA na bumawi naman daw si Shira sa mga sumunod na gabi. At inilarawan nga niya bilang magical ang unang karanasan nila ni Shira. Ikinwento naman ni Shira na marami ang nagbago ng ikasal sila ni EA. Aminado siyang mas naging clingy umano siya kay EA. Aniya, palagi ko siyang pinapalo. Lagi kong inaamoy, parang ang clingy. Ang saya, nakakakilig po. As in, talagang tuwing titingin ako sa kanya, lagi mag-asawa na tayo. Mag-asawa na tayo. Asawa na yung tawag ko talaga so ang sarap-sarap sa pakiramdam.